Ang kwentong ito ay tungkol kay Naik Bishnu Prasad Shresta. Ito ay hango sa naipahayag na kamangha-manghang salaysay tungkol sa isang sundalong Gurkha sa Internet. Ang pangyayaring ito ay naganap sa bandang kanluran na bahagi ng Bengal sa India noong ika-2 ng Setyembre, 2010. Katatapos lamang noong magretiro si Naik Bishnu Shresta bilang kasapi ng Pampitong Batalyon ng Pangwalong Gurkha sa Riple, 7th Battalion, 8th Gurkha Rifles, magmula sa Army ng India at siya ay nasa edad ng 35. Nakasakay siya noon sa tren na Maurya Express, biyaheng galing Ranchi na distrito ng Jharkhand sa silangang bahagi ng India. Ang biyaheng iyon ay patungong siyudad ng Gorakhpur sa Uttar Pradesh sa bandang norte. Noong magkalagitnaan ng gabi, biglang may mga sumakay na apat na bandido na may mga sandatang baril at mga masyete. Marami na noon silang mga kasama na nakasakay sa tren na nagpanggap na mga pasahero. Pagkaakyat ng apat, kaagad silang nagkumpiska at nagsamsam ng mga pitaka, mga supot, maleta, alahas, laptop, relos at mga kargamento ng mga pasahero. Hindi nakakibo at nakakilos ang mga lehitimong mga pasahero samantalang nagsisisigaw at nagbanta ang mga tulisan na nagtatataas ng mga kampilan. May nakaabot kay Bishnu na nanghingi ng kanyang hawak na mahalaga. Bagamat napupuot na si Bishnu noon, tahimik niyang iniabot ang kanyang pitaka. Sa mga sandaling iyon, ang sa isip niya ay hindi niya laban iyon. Kung ilang daang pera lang naman ang mawawala sa kanya, hindi iyan kasing halaga ng buhay na mawawala kung sakali. Biglang sinunggaban ng lider ang isang dalagita na mukhang 18 taong gulang lamang at sinimulan itong pinagtangkaang halayin ito sa harap ng mga magulang. Nakaupo ito sa tabi ni Shresta. Pinunit ng mga bandido ang blusa ng dalaga at sumigaw ang dalaga na nanghingi ng saklolo sa mga pasahero.
Hindi na nakatiis si Bishnu. Hinugot niya ang kukri na dala niya at nakatago at sinalakay niya ang nagulat na bandido. Sinunggaban niya ang leeg ng tulisan at parang walang anuman niya itong binuhat at ginawa niya itong kalasag habang sinalakay niyang hinatawan ang bandidong nagtatataas at nagwawagayway ng kampilan. Umikot ng pabagsak ang natamaang tulisan at bumulwak na nagtilamsik ang dugo sa paligid. Tinangka ng isang bandido na tagain ang leeg ng dalaga na siyang nakagasgasan ng leeg nito, noong parang kidlat na gumalaw si Shrestha at bigla na lamang bumagsak ang tulisan. Noong naubos na ang mga nasa malapit kay Shrestha, hiniwa niya ang lalamunan ng tulisang ipinangsangga niya at hinabol niya ang mga kasamang nagtakbuhang palayo sa kanya. Natamaan ng masyete ang kamay ni Shrestha at isang ugat ang naputol. Subalit, hindi niya inintindi ito. Sa mga tulisang hinarap niya na umabot ng 40 ang bilang, 3 ang kanyang pinatay at 8 ang nasugatan ng malubha. Sa nasilayan ng mga mandarambong nakabagsik niya, ipinaglalalaglag at binitawan nila ang kanilang mga ninakaw at nagtakbuhan silang nagtalunan mula sa tren para tumakas. Nagtagal ang pangyayaring iyan ng 20 minuto. Noong huminto ang tren sa sumunod na estasyon, naroon na ang mga pulisya at mga kasapi sa emergency. Isinalaysay ng dalaga ang pangyayari at dinala ng mga pulisya si Shrestha sa ospital. Nagtagal siya doon ng 2 buwan na nagpagaling ng kanyang kamay na nahiwaan ng ugat. Noong sinaliksik ng mga pulis ang mga namatay na bandido at ang mga sugatan nilang mga kasama, nakuha nila ang 40 kwintas na ginto, 33 cellphone, 40 laptop, pera na nagkakahalaga ng mahigit sa 400,000 rupiya, 14 na relos at iba pang mga bagay-bagay na ninakaw. Bagaman nagretiro na siya noon dahil sa kanyang ginawang kagitingan sa pagligtas ng mga pasahero ng walang pang-alintana sa kanyang buhay, ibinalik siya sa serbisyong militar sa dati niyang posisyon upang siya ay magawaran ng promosyon sa titulo at maparangalan sa kanyang ginawang kabayanihan.
Pinarangalan siya ng Sena Medal at ang The Uttam Jivan Raksha Padak Medal. Ang Sena Medal ay iginagawad sa mga kasapi ng Army ng India at sa lahat ng ranggo para sa mga nabubukod-tanging sariling gawa ng pambihirang debosyon sa tungkulin, kagitingan na may kahalagahan sa militar. Ang Uttam Jivan Raksha Padak ay ginagawad sa sibilyan bilang gantimpala sa magiting na pagsasaklolo at pagliligtas ng buhay mula pagkalunod, sunog o aksidente sa minahan sa kabila ng dakilang panganganib sa pagliligtas. Ginagawad din maging sa miyembro ng puwersa militar ito, pulisya o brigada ng bombero kapag ang dakilang gawa ay isinaganap sa labas ng oras at lugar ng panunungkulan. Nabigyan din noon ang kanyang unit sa militar ng parangal na kukri na natubog sa ginto at bonus na 50,000 na rupiya. Ibinigay din sa kanya ng gobyerno ng India ang naipahayag sa panahon na iyon na premyong pera sa sinuman na makakapagturo sa lupon ng mga bandido na noong nangyari ang kanilang pagsalakay sa tren ay kasalukuyan silang hinahanap ng mga otoridad. Binigyan din siya ng diskwento sa kanyang pasahe sa eroplano at tren sa laon ng kanyang buhay. Inalok din siya ng mga magulang ng dalaga na kanyang iniligtas ng $5,000 bilang pasasalamat, subalit hindi niya tinanggap ito. Noong tinanong siya ng isang reporter sa isang panayam kung bakit niya hindi tinanggap ito, sinabi niya, "Ang lalaban sa bakbakan ay tungkulin ko bilang sundalo. Ang aking pakikipaglaban sa mga bandido ng tren ay tungkulin kong makatao." Dito nagtatapos ang ating mga kwento tungkol sa mga Gurkha. Narito ang ibang paalala mong galing sa kanila. Ayon kay Lance Naik Bal Bahadur Gurung, sinabi niya, "Sa gitna ng kaguluhan, natuklasan ko na nag-iisa ako. Hindi ko alam kung nasaan ang iba kong mga kaibigan, ang mga kumander at mga matataas na opisyal. Hindi ko alam kung saan ako patungo at kung ano ang aking gagawin sa sandaling iyon. Walang naglakas loob na pumunta sa kinaroroonan ko. Patay na silang lahat. Naisip ko, sa halip na mamamatay ako, mabubuhay muna ako sa kasalukuyan. At sinimulan ko ang tumakbo. Tumakbo ako at gumapang, tumakbo at gumapang."
Ukol sa kahanga-hangang kagitingan at mga katangiang mandirigma ng mga Gurkha, sinabi ni Field Marshal Sam Manekshaw, Indian Chief of Army Staff mula 8 ng Hunyo 1969 hanggang 15 ng Enero 1973, ang sabi niya, "Kung sabihin sa isang sundalo na hindi niya kinatatakutan ang kamatayan, nagsisinungaling iyan o isa iyang Gurkha."